Pasensya ka na, Fely. Hayaan mo. Ilang buwan na lang ako.
Tumigil ka nga dyan. Ito naman si Rene, oh. Paralisado ka lang. Hindi ka papatay.
Nahihirapan ka. Kasi wala kang katuwang at paralisado na ako.
Kaya natin to. Hmm?
Kaya ba natin pati gamot?
Ano ko? Kaya natin to. Kaya magpagaling ka.
Pasensya ka na.
Oo naman. Tayo pas. Ay, huwag tayong sumuko. Laban lang.
Isa lang muna. Isa lang ulit.
Paralisado na po ang kalahating katawan ng inyong asawa dahil sa stroke. Kailangan niya pong inumin lahat ng nireseta ko sa inyong gamot sa tamang oras.
Alis muna ako ha. Bibili akong gamot mo.
Huwag na. Hayaan mo na lang ako. Kesa ikaw naman magkasakit at mamatay.
Bakit tumanda tayo ng ganito pero hirap pa rin sa buhay?
Pasensya ka na, Fely.